Uy. Ang Patalin-talin po. Naglandslide. Totally da po talaga magyan. Patalin-talin, Pantao, Pacosta. Papunta pong Talin-Talin Coastal Road. Ang access road papunta pong Pio Duran at costa po ng Albay. Ayan po. Totally wala pong madaanan. Ayan po. Wag bababa tabi kanina. Dito ka na, be?
Di naman, di. Kakain na, kakain na.
Dito na, kakain muna kami. Sarap man ng mga paratinda.
Kita pa niya ako nasingil, yung puta ka. Usipan twenty-four, kasingil kita ni Kadi.